Hi guys! Pupunta ako sa O F W Lounge and titingnan natin kung ano ba talaga yung, uh, ito yung sinasabi nila na benepisyo natin mga O F W. So ito lang pala siya. Sa labas pa lang pala siya. Yan. So, ito pala guys yung O F W Lounge. Hindi ko alam kung anong ano dyan gagawin. So ano to, Toy? Oo nga, papasok ako, papasok ako. O hindi, ta hindi ka kasali, hindi ka O F W.
Hindi ako pala dyan.
Um, paano pumasok? Papasok lang?
Present niyo lang po sa Tourism ticket passport po, present niyo po sa registration.
Ba, anong gagawin? Ah, okay. So, kailangan... Yan ang O F W Lounge. So, nakapasok na ako, guys. So, ito, unli nga to. Fried garlic, salted. Yan, mga lugaw. And then, may tinapay dito, star bread. Kung anong gusto nyo kainin. Tapos, magpaparegister ako ng O W A I D. Ay, ang haba ng pila ng O W A I D. Ang haba. So, magkakape muna ako. So, ito ang mga pagkain dito. Yan. Ito, mga ano. So, ito yung magandang benepisyo natin mga O F W, no? Ito yung pinangako ng gobyerno, o benepisyo ng mga O F W. In fairness, ang linis nila. Yan. So, kahit anong gusto nyong kainin, pwede.
Pwede daw kami kumain.
Pa, saan may sabi?
Sabi ni Kuya.
Sabi?
Oo. <laughs> Kain na ako.
O, dali.
<laughs> Kain ako. Tawagin ko si Gab.
<laughs> Wag na.
Tayo na lang.
<laughs> Pwede daw. So, dito guys, meron ditong lugaw. Ito yung inilalagay sa lugaw. Fried garlic, salted egg, spring onion. Tapos, ayan, may mga kalamansi puree. Ayan. So, tatlong ano to. Ay, apat pala. Mamimili ka kung anong gusto mong kainin. Ako, kinuha ko ito. Ito. Ching, coffee! Oo, coffee, Choy. Coffee. Ching, yung bag ko ha, yung bag ko.
Punta, tapos ito yung mga naka-line up na mga O F W na kukuha ng um, O W A I D. Ang haba guys ng ano, andun yung pinipilahan doon. So in fairness, ang ganda, ang linis ng ano, ng O F W Lounge. So andito naman yung mga flight details. Dito naman ang kapihan. So kukuha ako ng kape. Yan. Dito ako. Dito kami para ano. Kuha lang ako. Kukuha lang ako ng kape, may juice. So kung anong gusto nyo guys, sky's the limit. So pwede kayong kumuha kahit ano. So kasama ko hipag ko, tsaka pamangkin ko, tsaka kapatid ko. Pumasok kami dito. Ayan. So ayan. Tapos ito yung mga O F W na naka-line up for O W A card. So hindi ko alam kung marirelease din kaagad yung O W A card, pero mag-queue din ako later. Kakain lang muna ako para mamayang twelve, hindi ako gutom. So ang pagkain guys is may lugaw, may mga biscuit, may mga maha blanca, mga dessert. So mamimili kayo kung anong gusto ninyong kainin. Pero unlimited. So kahit ilan ang gusto nyo kainin, walang problema. And shout out sa O W A administration. Ang galing. Na, thumbs up sa inyo. Napakalinis ng O F W Lounge at um, yung pag-assist nila sa mga O F W is napakaganda. Ang babait nila guys. So sa mga O F W na babalik ng ibang bansa, pasok muna kayo dito sa O F W Lounge kung may time pa kayo and ma-experience ninyo kung gaano kaganda ang O F W Lounge. And ito yung ipre namin sa atin ng gobyerno na yung mga benepisyo na makukuha natin bilang isang O F W is pinaparamdam sa atin ng ating administrasyon and yung mga past administration also. So ayan, ang aking pamangkin, mag ano muna kami, mag merienda muna kami. Yung kinuha ko guys, pandesal, cheese bread, at saka maha. And then yung drinks. Yung kinuha ng hipag ko is um, lugaw, arroz caldo, and then coffee. Ning, kuhanan mo din si tita ng coffee, please. Dito kami guys sa O F W Lounge. Ang galing guys, grabe. Thumbs up sa, sa O W A administration headed by Sir Arnell Ignacio. Napakagaling, galing ng ano nyo, ng proyekto nyo para sa aming mga O F W na napabalik ng abroad. And sige, ayan, napakalinis ng O, ng O F W Lounge. Sobra. Thumbs up.
Kukuha kami ng kape, ganyan lang. Press lang kung anong gusto nyo, Milo, coffee or what. And then, yeah, antayin nyo lang. Tapos ganito din to sa kabila. Ito naman puro coffee.
Hindi, it's the same.
Ah, same. Ah, three in one or latte, whatever you want.
Or, masarap to cappuccino.
Cappuccino. Walang black coffee. Ito, no sugar. Ayan, no, nakalagay. No sugar. Pindutin mo yung no sugar.
Mag-ano ka na lang, tita? Mocha.
Mukha matamis yan.
No, it's not.
Galing. <laughs> Ang kinagabyan. Ang galing dito sa O F O A O F W Lounge, guys. Kahit hindi ka O F W, nakapasok ka na. Ipasok ko kapatid ko, hipag ko, nanay ko, pamangkin ko. <laughs> Nakalibre sila ng pagkain. Ang galing ko. <laughs>
Tita!
Yung mga pamangkin ko, nakalibre na sila sa O F W Lounge. Hindi naman sila O F W. Grabe sila, oh.
Magtatapang ako na.
<laughs>
Ang lamig kasi si may jacket dyan. Wala.
Kung pupunta kayo dito sa O F W Lounge, kung papasok kayo, make sure na meron kayong jacket kasi sobrang lamig as in. Tignan mo naman yung nanay ko, nilalamig siya, oh. Sobrang lamig, guys. Kahit saan ka pumesto na area, napakalamig talaga. Ang galing ng, ang galing ng ano, ng project ng O W A Administration. Salute, salute kay O W A Administration, Arnel Ignacio. Salamat sa malasakit mo sa mga O F W na katulad namin. Guys, ito ang O F W Lounge dito. So dito guys, unlimited ang pagkain. Kahit ilan ang kainin mo, basta kaya mo. Pero wag naman itata magtatapon kasi sayang, ang daming nagugutoman na Pinoy. Tapos mara- sabi nung isang staff dito, nakausap ko ngayon, ang dami daw mga O F W na nagsasayang ng pagkain. Kunyari, kukuha ng lugaw, pupunuin yung bowl, tapos hindi naman pala mauubos nila. So nagsasayang araw-araw daw, hindi lang daw libo ang pumapasok dito sa O F W Lounge. And araw-araw din maraming mga waste na pagkain. So yun, sana lang sa mga O F W natin, wag namang magsayang ng pagkain kasi napaka-precious ng pagkain, di ba? Maraming nagugutuman.